Eh kaso di ba wala rin kuryente dito sa inyo? Paano yun?
Hindi, baka mamaya o bukas. Meron na yan. Meron na yan bukas.
Ah, paano yung pag di sila makapunta?
Sigurado na yan.
Kailan na lang?
Nasa kanya yun kung kailan ba siya pwede.
Ah, kahit kailan na lang.
Pwede naman siguro, twenty-nine.
Kahit tapos na birthday mo.
Oo. Importante naman, makakabanding natin si mama mo, si eh, kapatid mo, at sino pa yung kasama niya, si Yaya Bit mo, oo, para makapunta dito.
Si Mama, si Dins. Okay lang kila Tita Elena?
Wala mang problema.
Na dito sila tutuloy?
Kasi may, oh, eh, oo naman, maganda nga yun eh, at nakabanding at nandiyan ka naman, di ba?
Na magkasama?
Pwede, pwede, walang problema. Mas maganda yun. Uh, maganda yung magiging uh, senaryo doon sa nandito sila, bandingan. At gusto rin yung makita si ano, si, alam yun, makakalaro niya, mamit niya. Sige lang, okay lang.
Ah.
Hanggat gusto lang pumunta dito, habang nakaano siya, nakalive.
O tara po pa.
Oh, sige, sige.
Kunin natin dito yung dala. Dami kasi nagpadala sito ng ano? Sa'yo ng ano, ng para sa ano mo?
Uh,
Sa birthday mo. O, ikaw na kumuha.
hala, grabe, punong-puno ng oh, grabe, ginawa mo tong ano ah.
Mabigat nga. Kargador na. Panghakot na yan. Tingnan mo, lowered na. O, o kunin mo na.
Oo, grabe. Kunin ko na. <laughs> Ala, napabira naman to. Ano talaga?
<laughs> Nagulat ka.
Ay, siyempre! No, ay, grabe. Eh, di isip ko na yun, na, na, ah, baka ipaprank ako. So, hindi ako nagkamali, kundi ko inaasahan na ngayon. Di ba ako makontak?
Hindi ko nag-R F I P.
Wala kang kuryente. <laughs> Oh, Gemma, kumusta? Ay, grabe. Ayan.
Ayun na si Ayabet, oh.
Ay, grabe. O, sige, papuntahin ko na rito kahit walang ano, walang kuryente, ha.
Sino?
Sila si Elena.
Ah, nasan sila?
Oo. Nandun sa kabila, kay ano, kay Ria Olarte. May meron kasing ano doon. Doon kami natulog kagabi lang. Pero isang gabi, doon kami sa lighthouse.
Dito ba? Walang tulo? O walang, walang kuryente?
<laughs> Oo, dahil nga sa mga nangyari nakaraan, dahil nga.
Patay.
Basta. <laughs>
Para si Alim yung bam.
Musta, musta, musta?
Oh, oh.
Bam!
Ay, wag kami na. Yung
Po na na-prank ni uh, Kalingap Dan itong si Kuya Brooks, ano? Kasi hindi po alam ni Kuya Brooks na dumating na yung uh, mama ni Kalingap Dan at yung kapatid po ni Kalingap Dan na si Hana, ano? Dito nakita po natin, ano, maganda rin po talaga itong mama ni Kalingap Dan, ano? At uh, may tsura din po, ano? Maging yung kanyang kapatid, ano? Yung kapatid ni Kalingap Dan ay makikita po natin na uh, talagang may tsura din, ano? Kumbaga, uh, pamilya ng magaganda at mga gwapo itong si Kalingap Dan. Sa bagay, si Kuya Brooks ay gwapings din, ano? At dito nga po ay na-prank niya, ano? Si uh, Kuya Brooks. Di po akalain ni Kuya Brooks na dumating na po, ano? Yung uh, mama ni Kalingap Dan at yung kapatid, ano? At uh, dito ay pagbukas po niya, niya ng kotse ni Kalingap Dan ay na kita niya, ha? Nandun pala sa loob Yun na, ano, nabigla po siya. <laughs> Mapapakilala na ni Kalingap Dan itong si uh, Joy Diwata sa kanyang mama. Siyempre, mapapakilala na kasi <laughs> nasa diet na eh, ano? Ito pong mama ni Kalingap Dan. At uh, pwedeng pwede, no? Kahit anong oras ay uh, kung may uh, time itong si uh, Joy, Diwa, Joy Diwata ay uh, pwedeng pwede, ano? Susunduin siya ni Kalingap Dan, siyempre. At uh, ip- ipapakilala doon sa mama ni Kalingap Dan, ano? At sigurado naman, siyempre, na matutuwa din si Joy Diwata at makikilala na po niya uh, yung mama ni uh, Kalingap Dan. At uh, sigurado naman na ipapakilala po yan ni uh, Kalingap Dan itong si Joy Diwata. At siyempre, sinusubaybayan din po ni uh, mama ni uh, Kalingap Dan itong uh, Danjoy, ano? Sinusuportahan din po yan, ano, ng mama ni Kalingap Dan. Kaya, maaaring uh, magkakilala itong mga ito. No? Iyon po ang abangan natin. Ay, <laughs> kung ano po ang magiging reaksyon ni uh, Joy Diwata, no, pag nakilala niya po itong mama ni Kalingap Dan, ano. Kasi nakakatuwa po, no, na isa po yan sa talagang uh, di po natin akalain. Ano, kasi nasa Manila po eh, yung mama ni Kalingap Dan. At ngayon ay uh, biglang nasa Daet. Siyempre, maganda po yan. <laughs> Yung kanilang pagkikita, no. Yan po ay kabang-abang. Ano po. Kaya yun, ano, ah, dito ay uh, talagang uh, tuwan-tuwa. Siyempre, si Kuya Brooks. At mga kasama niya, siyempre, itong uh, si Hana, yung kanyang uh, anak, siyempre. Siyempre, ganun din po yung mama ni uh, Kalingap Dan ay uh, muli niya makakasama. Ano po, kumbaga ay parang uh, kaibigan na lang. Parang gano'n na lang, ano, ano naman po nating rat. Wala po yung naging sitwasyon din nilang dalawa, ano. <laughs> Huwag na po natin pag-usapan yan. <laughs> At talagang, ah, sa kanila na lang po yun. <laughs> Pero sa atin dito, ang abangan po natin ay yung ah, kung paano ipakikilala ni Kalingap Dan itong si Joy Diwata sa kanyang mama. At siguradong sigurado po ako na yan ay ipakikilala ni Kalingap Dan. Ano, ah, si Joy Diwata sa kanyang mama. Ah, kabang-abang po yan, ha. Abangan po natin, ano? Di po natin alam kung uh, saan po natin abangan. Kay Kalingap Dan o kay Kalingap Rab. <laughs> Maganda po yan, ano? At ayun, ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At patuloy lang po natin suportahan siyempre si Kalingap Dan, ah, si Kuya Brooks, ano?